Ayan guys, masipag daw siya ngayon.
Hindi oh.
Ayan guys, so ang sipag-sipag niyan. Pag tuwing umaga niyan, dito yan naglilinis siya. Tapos yan, pag ano, oo, Ayan oh, yan.
Hindi guys, ngayon guys, ano.
Ang lawak na, lawak na nilinisan niya <laughs> guys. Ayun, oh.
Ah,
Grabe, ang lawak oh. Ayan oh, yan, ang lawak na.
Mga gilid-gilid lang guys. kasi hindi yan maabot ng grass cutter, mahihirapan siya.
Oo guys, yan. Grabe ang sipag niyan talaga.
Yan.
Wala ko talaga masabi dyan. Sipag niya maglinis lagi <laughs> dito sa
<laughs>
paligid namin. Lagi yan siya. Kaya ang linis-linis ng paligid namin, tingnan mo oh. Yan, oh, yung gilid namin oh.
Oh, ikaw nga eh, kung hindi ka uutusan na mag-grass cutter, haba-haba na eh.
Ayan, oh. Ayan. <laughs> Ang linis-linis niyan talaga dahil sa sipag niya no. Walang daw kadamo-damo.
<laughs> Oy, trabaho mo yan.
Ayan.
Sobrang bilis humaba ng mga damo. Bago pa lang yan, bago pa lang, mga 2 linggo pa lang yan. Grass cutter. Ngayon, ayan, ang haba agad. Kaya tong isa, napilitan <laughs> siguro mag-grass cutter kasi sabi ko ang hahaba na. Ayan. Andun na siya banda. Maingay guys. <laughs> Tingnan nyo guys, sa mga dati kong mga nanonood ng aking videos. Tingnan nyo, ang liit-liit lang yan dati. Walang ka puno-puno dito ngayon. Ang lalaki na. Yeah, African talisay na hindi variegated. Yan o, tatlo. Yung ano namin, yung variegated na ano, nawala na. Bye! Hello guys, ayan, pakita ko sa inyo, tapos na kaagad. Mga 1 hour lang yata niya ginawa ito. Ayan, malinis na. Linis na siya. Ayan. Very good, very good. Ayan. Ayan, na tinaga niya yung ano. Yun. Kasi itong apat na saging na to. Yan. Tsaka itong isa. Pag nano yan, tanggalin na yan. Tas ito na yung ipanglagay. Kasi may bago na. Yan, ayan. Ang malinis na. Bukas naman, magwalis naman ako dito. Yun, magwalis ako dito. Tsaka may dragon fruit na pala, guys. Ayan, oh.
Yan, malinis na. Ayun oh, malaki pa naman din oh. Yan ah, ay, malaki pala. Ano Wag muna.
Pwede na yan. Pwede na pitasin.
Wag! Kay ako magpipitas niyan. Ay, aanuhin ko. Yan oh, malinis na guys.
Ayun, pipitasin na
Ayan oh, dami ng ano. Yan. Dami ng dragon fruit eh. Yan, oh, malinis na. Bukas, oh, magwawalis na naman ako niyan para sana magtuloy-tuloy na yung araw. Yehey! Thank you for